Hello mga sir, may tips ako sa inyo na siguradong makakatulong sa inyo sa pang-araw-araw na buhay nyo at maging sa sambayanang Pilipino at maging sa buong mundo. Ayan, kung mayroon kayong ganitong iPhone, nakalimutan nyo yung password, pero natatouch pala at basag-basag, at ang kailangan nyo lang gawin ay ipapatanggal yung password. Pwes, ito ang tip ko sa inyo mga sir. Oo nga, nagagamit yung LCD, di ba? Kahit may basag-basag. Pero kung papatanggalan nyo ng password, gagastos pa kayo dyan ng 150. O, edi siyempre magdodoble gastos kayo. Ito ang tip ko sa inyo mga sir. Instead na patanggal nyo yung password, idiretso nyo na, papalitan nyo na ng LCD. Yun ang tamang gawin, sir. Kasi para hindi na magdoble-doble yung gastos nyo. Kasi pag pinapalitan natin to ng LCD, madadamay na rin pati yung password. Ibig sabihin, makakatipid ka. Eh kung papatanggal mo yung password, babayad ka 150. Tapos sa LCD pa, hindi pa ayos yung LCD mo. O ay kung papapalitan mo rin yung LCD mo, magbabudget ka na naman ng 500. O ay di magkano na? 650 na magagastos mo. Napakamahal, di ba? So instead na patanggal nyo yung password, so ito ang gagawin nyo. Papalitan nyo na diretso ng LCD para isang gawaan na lang, hindi kayo paulit-ulit. O hindi na magdodoble. O, di ba? Eh magkano lang ang LCD ngayon? 500. O, tanggal pa pati password, di ba? So ito sample lang to mga sir ah. Yung kinabit nating LCD ah. Actually, ano na rin siya, may damage na rin siya mga sir. Pero kinabit ko lang yan para ipakita sa inyo yung patunay na ganun yung sistema niyan, di ba mga sir? Na kung sakaling papalitan nyo ng password ay ng LCD, matatanggal na pati yung password. So ito mga sir, check natin, papakita natin, may password kanina. Oh. Pero ngayon pinalitan natin ng LCD, wala na siyang password. O ganun lang siya kasimple mga sir. So ayan, napaka-importanteng tips ang binigay ko sa inyo mga sir. Maganda sana kung isi-share nyo rin sa iba para makakatulong din tayo sa iba, di ba? At saka yung account nyo, kung halimbawa wala namang silbi ang mga account nyo, i-follow nyo na yan dito sa page ko para magkaroon ng silbi at nang sa ganun marami kayong matutunan. So ayun lang mga sir, sana nakatulong sa inyo. O, di ba nakatipid kayo? Halagang 500 lang, bili kayo ng bagong LCD, matatanggal na pati password.